Ah, wait lang. Ano to?
Oh, isang pirasong Alibaba.
Kala ko twenty yun, eh.
Ay, ganito lang ha.
Ay, fifty na pala.
O, game na si ano muna. Hi guys, um, ano ngayon, December twenty-three, nagpagupit ako sa uh, pamangkin ko nito. Kasi wala kami yung parang pebbles pebbles. Tapos nilagyan ko na nito. Ganyan. Tapos, dadagdagan pa natin ito. Ng ganito. Ng ganito. Ng ganito. Ito. Ito. Mga ganito.
Hi guys! Merry Christmas sa lahat. Ah, eto na yung mga palaro ko sa mga bata. Yung waiting na lang kasi yung iba na mamasko pa sila. Kaya maya maya. Hintay na lang.
Marami nang nakapilang bata. Elijah, pakita mo. Isang ano lang ha, isang scoop lang ha.
May salamin.
Okay, game na!
Oh, muntik na yung twenty.
Oh, isang pirasong Alibaba.
Kala ko twenty yun, eh.
Ay, ganito lang ha.
Ay, fifty na pala.
Okay! Game! Sige, go. Okay. <laughs> Kunin mo!
Ala.
Go, game!
Ay na, may fifty yun. Ay, fifty.
Oh, wait lang. Barbie! Ay, sabi ko na Barbie.
fifty! Ay, yung fifty!
Ah!
Game. Go. Okay. Oo. Game. Sa ilalim, sandukin mo. Go.
Ayan na!
Game. <laughs> Ako na mo. Baliktad. Wait lang. Tutulungan kita. Game. Sige.
Ay! Ay! Ay!
Sandukin mo.
Ay! Ang laki niyan!
Sige, isa pa.
Ah!
O, sige. Sa sabit. Kunin mo. Sige. Sige. Game.
Ay, sali ako.
Wala ulit. Sige, go.
Wait lang.
Up.
Ah, ulit!
Up.
Ah!
Girl, Wait lang, girl.
Nakakarami ka na!
Go!
Ay, hayaan! Fresh!
Nakabidyo tayo, girl.
Bye-bye na rin na. Ay na.
Sige, taas mo.
Ay na. Ay na. Ayan na.
Oh, wait lang. <laughs> Ito lang nakuha niya, pero ulit na lang siya ulit. Hawak mo muna. Wait lang.
Mamaya!
Oh, go!
Sabi ko.
Oh, wait lang.
Eh, dalawa tayo ko.
Wow!
Nagtatago pa isa.
<laughs> Meron siyang O-pop, tapos ito.
Ayaw mag... Tinapay. Kukunin ko mamaya.
Again, galingan mo ha. Oh.
Kukuha ko.
Scoop, hindi dakot ha. Okay.
<laughs>
Wait lang.
Tapos Barbie nakuha.
Okay. Angat mo ha.
Yangat mo.
Okay, angat.
Ah!
Up! O sige, okay na yun.
Ah!
Itong pamaypay tsaka itong halo. Ayan. Ah, sige, bye!
Ala, pangarap ko yan eh.
Oh, galingan mo ha. Gusto niya ilagay. O, sige, nilagay ko na. Damihan mo ha. O, game. Ayusin mo ha. Hindi niya in-scoop. Sige. Oh.
Oh!
Oh, galingan mo. May fifty dyan sa ilalim tsaka twenty. May one thousand dyan. Meron. Wait, wait. Baka yung Barbie makuha ko. Ayan, may fifty. Ayun na. Ayun na. Okay. Okay na. Hindi, sabihin mo mabuti. Ulit isa pa. Sige. Sige. Barbie yan, be. Dito kami. Sige.
Barbie!
Yan. Yan, scoopin mo mabuti. Okay. Yan. Ay, may twenty. Sayang yung twenty.
Oy, babe! Sayang.
Pero bigyan na natin sa kanya yung twenty. Nawala, asa na?
Ay, yung twenty yung
Ay, sabi.
Wow.
Isko po, kuya! Ah! Isa!
Na-disappoint tuloy.
Ano makukuha niya? Ano makukuha?
Oh, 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 wait lang. Sige, bigyan na natin ito kay Bonyo kasi nalaglag lang.
Nalaglag! Nalaglag!
Tsaka ito. Uy, daya, oh.
Ang daya, oh, ang daya.
Isang scoop lang.
Daya, oh, ay, ay, ay.
Mama dami ah. Akin ito lahat.
Atay ko!
Guys.
Atay ko! Ganun pala, no? Ano ka na rin?
Balik mo.
Oh, ano?
Madaya ka.
Nakuha ko yung dami ko nakuha.
Madaya ka. Kahit nakapikit mo.
Ay, ganyan nga gawin ko.
Kahit nakapikit ka lang dito, nako.
Ah.
Ala, dito ka!
Huwag yan. <laughs>
Sige,
Ano na to? Second round na kasi yung sa ganto, konti lang nakuha nila, iilan lang. Kaya ito na lang, nakakahiya naman sa kanila. Kylie, oh. Sipit mo mabuti, ha?
Di na ito.
Eh. Sige. Taas mo.
Ala, yun na.
Taas mo ba?
Best!
Ulit.
Ala.
Taas mo.
Bili!
Okay. Ito nakuha niya.
Yo!
Ay, may pamaypay yun.
Wow.
Saka ito.
Salang.
Ito.
Wow. Sana all.
Okay. Wait.
Ah.
Urong natin.
Ako na ito, mama.
Galingan mo, ha?
Lang.
Sige. Isa pa ulit. Yan.
Okay na ganyan maganda.
Go.
Ayaw!
Sige.
Taas mo.
Ano, I C?
Up.
Ah!
Wait lang, pakita natin. Ito nakuha niya.
Wow!
Yan. Ah, okay ah. fifty to, tsaka twenty sa ilalim. Galingan nyo ha.
Oy, dito!
Wow! Wait!
Ay, Bar! Kuha niya.
Walang isang kamay.
Galing, galing, galing.
Okay. Taas, taas.
Up!
Up! Wait lang.
Up!
Wow, dami ah. Ah. Go! Hindi siya naninilip, guys.
Sila dyan yung ano.
Hindi talaga. Kuha lang. Yeah, hindi siya naninilip. Oh! Oh, wait!
Wow.
Wow! fifty ba? Walang fifty. Up! Wait. Hindi nakaipit na yung twenty.
Ay, my Barbie!
fifty.
Ay! Ang galing! Nalaglag yung isang ano, wait lang, hawak mo. Ginalingan mo naman. Okay. Teka lang. Baka yung kamay ko yung maano mo. Okay.
Ma!
Oh, wait lang. Oh, taas mo.
Wag na, ay, nakadikit.
Ito lang na, ay. Ito nakuha niya. Okay. Up, wait.
Wait!
Ito kay Ate Sa. Pangat, pangatlo niya na to. Hindi siya ulit maninilip. Galingan mo ah. Okay, yung twenty. May twenty dyan ah.
Ay, ipit.
Lang.
Ipit, ipit, ipit.
Lang. Lang. Kaya na. Galingan mo. Okay na yan?
Kahit ka sa kanya.
Silipin mo. Silipin mo kung ano gusto mo. Yan, silipin mo. Hindi ka naninilip na? Oh, okay na daw yun. Ay, isa pa? Ay, nag-shopping pala. <laughs> Nag-
Lalaglag yan. Pa, lalaglag pa.
Ah, nalaglag pa. Saan yung kukunin mo?
Wow.
Ay, yung
Be?
Okay na yan? Gusto mo na yan?
Ang mga simbang gabi, Misa de Aguinaldo o yung Misa de Gallo, yan po ay nobena natin. Meaning, siyam na gabi, siyam na madaling araw, tayo nagtitipon-tipon upang simulan po natin ipagdiwang ang mahaba nating pagdiriwang ng kapanganakan ng ating tagapagligtas. Amen ho ba? Kaya ho pwede ho bang titigan yung maigi ang katabi ninyo?
Thank you po sa pag-watch. Love you guys.